Nanggagalaiti si Hubert sa kanyang silid. Pinagalitan na naman kasi siya ng kanyang ama dahil lamang sa hindi niya isinabay si Yoli sa pag-uwi galing sa shop na pagmamay-ari ng kanilang pamilya, kung saan silang dalawang magkapatid ang nagpapatakbo. Gusto sana niyang solohin na lamang ang shop sapagkat wala namang naitutulong sa kanya si Yoli at sitting pretty lamang ito. Lumaki kasi itong tamad kaya siguro ganoon. Madalas ay hindi sila magkasundo ni Yoli, para silang aso't pusa na panay ang bangayan. Palagi namang pinapagtanggol ng kanilang ama si Yoli at dahil sa takot sa kanilang ama, hindi na siya masyadong pumapatol kay Yoli. Pero nung araw nga na iyon, iniwan niya si Yoli sa shop sapagkat nag-away na naman sila nito. Kung pwede nga lang niyang hilingin na sana, wala na lang siyang kapatid ay ginawa na niya. Dalaga na at lahat si Yoli pero umaakto pa rin itong isip bata. Nahihirapan talaga siyang pakisamahan ito ng maganda, lalo na kapag nakikita niya ang pagmumukha nito. Masasabing hindi naman pangit si Yoli. Sa katunayan ay may taglay nga itong ganda, ngunit naiiba. Hindi naman yata nito namana ang itsura sa kanilang namayapang ina. Maging sa kanilang ama, malayo ang itsura nito, habang siya, kamukha ang kanyang ama. Nilibang na lamang ni Hubert ang kanyang sarili sa panonood ng kanyang paboritong palabas sa maliit na T V sa loob ng kanyang silid nang sa ganun, maibsan ang galit at inis na kanyang nararamdaman kay Yoli. Pag iniisip niya kasi ang kapatid, para siyang nadedemonyo at talagang gustong gusto niyang gawan ito ng masama nang sa ganun ay makaganti man lang siya rito. Alam niyang masyado ng masama ang mga iniisip niya para sa kanyang kapatid, ngunit hindi talaga niya mapigil ang kanyang sarili na mainis ng husto dito. Hanggang sa hindi na namalayan pa ni Hubert na nakatulugan na pala niya ang panonood ng T V at nagising na lamang nang may maramdaman siyang malambot na bagay na tumatama sa mukha niya. Napabalikwas siya ng bangon at sinipat ang paligid ng kanyang silid at nakita ang kanyang kapatid na humagalpak ng tawa. Binato pala siya nito ng unan at iyon ang tumama sa kanyang mukha. Talagang binubuwisit siya ni Yoli. Pinapatawag na raw siya ng kanilang ama upang kumain na ng hapunan. Hindi nga siya nakaimik kay Yoli at pilit na lamang na pinakalma ang kanyang sarili. Napilitan na rin siyang sumunod kay Yoli sa kusina at batid niyang magagalit ang kanilang ama pag pinaghintay pa niya ang pagkain. Kilala pa naman niya ang kanyang ama. Sa kabila ng kanyang edad, takot pa rin siya sa tuwing ito'y nagagalit, kaya kailangan niyang sundin ang mga bagay na gusto nito.
Hayun sila at nasa harap na ng hapag. Panay ang tanong ng kanilang ama tungkol sa shop na binabantayan nila at hinahayaan na lamang niyang si Yoli ang sumagot dito. Alam na alam nito ang mga nangyayari sa shop na para bang ito pa ang mas nahihirapan. Samantalang wala naman itong ibang ginawa ron kundi ang umupo at kumain. Ayaw niya nang kumontra sa mga sinasabi nito sapagkat alam niyang siya lang din ang mapapasama rito. Nagpatuloy lamang siya sa pagkain at hinayaan ang dalawa na mag-usap. Nang matapos siya sa pagkain, tumayo na siya at nagpaalam sa kanyang ama. Hindi naman umimik ang kanyang ama sapagkat hindi pa ito tapos kumain. Bumalik na siya sa kanyang silid at muling binuksan ang T V na kanina pinatay bago lumabas ng silid na yun. Nagtagal pa ang kanyang panonood ng ilang minuto hanggang sa tinawag siya ng kanyang ama sa labas ng pinto ng kanyang kwarto. Kailangan niya raw na buhatin si Yoli sa banyo sapagkat nadulas ito at nahirapang tumayo. Hindi na raw kaya ng kanilang ama na ito pa ang tutulong sa kanyang kapatid. Kailangan daw madala si Yoli sa hospital, kaya napilitan naman siyang lumabas ng silid at tinungo ang silid ni Yoli. Nakabukas nga ang pinto ng banyo sa loob ng silid na yon at naroon nga sa sahig si Yoli habang nakatakip ng tuwalya ang katawan nito. Gusto niyang sabihin na bagay lang dito ang nangyari at karma siguro nito yun, ngunit hindi niya ginawa. Nauna nang lumabas ang kanilang ama sa silid na yon at ito na raw ang magmamaneho papunta sa hospital. Bahagya nga siyang pumasok ng banyo, tsaka dahan-dahan na inangat ang katawan ni Yoli mula sa may sahig. Nang tuluyan niya na itong napangko, ay napakapit pa ito sa kanyang batok. Nalito siya sapagkat naamoy niya ang mabangong buhok nito at bahagya ring dinaluyan ng kuryente ang kanyang kamay na siyang may karga kay Yoli. Ngunit bago pa man sila makalabas ng pinto ng silid na yon, ay umakto si Yoli na ibaba niya na ito na kanya namang ginawa. Nang maibaba niya ito, walang ano-anong hinila siya nito sa kalapit na kama. Bumilog ang kanyang mga mata sapagkat nagulat siya sa ginawa nito, hanggang sa mas lalo pang nanlaki ang kanyang mga mata nang bigyan siya nito ng isang mainit na halik sa labi. Labis na pagkagulat ang kanyang naramdaman sa ginagawa ni Yoli, kung kaya naitulak niya ito ng bahagya ng may pagtatanong sa mga mata. Ngunit bumukas ang pinto at bumalik pala ang kanilang ama. Sinabi ni Yoli na ayos na raw ito at hindi na nito kailangan pang dalhin sa hospital. Kaagad namang nawala ang bakas ng pag-aalala sa mukha ng kanilang tatay. Lumabas si Hubert ng silid ni Yoli na naguguluhan. Nalilito siya. Bakit kaya nagawa ni Yoli ang halikan siya? Nasisiraan na ba ito ng bait? Pero in fairness, nagustuhan niya ang halik na yun. Hindi pa siya nakahalik ng babaeng may ganoon kalambot na mga labi. Pakiramdam niya, bigla na lamang nagbago ang kanyang nararamdaman. Para bang biglang sumiklab ang kanyang katawan. Bumalik siya sa kanyang silid at pinilit ang sarili na matulog. Ngunit hindi mawala-wala sa kanyang isip ang imahe ni Yoli. Ganoon katindi ang epekto sa kanya ng ginawa nito sa kanya kanina.
Para bang bigla siyang nagkaroon ng kagustuhan na pagpantasyahan nito. Hindi na nga siya nakapagpigil at ginawa niya ang bagay na batid niyang makakapawi sa init na kanyang nadarama. Habang iniisip ang mukha at katawan ni Yoli, isa siyang malaking gago sa kanyang ginawa, pero hindi niya mapigilan at talagang nadedemonyo ang kanyang isipan. Hindi siya nito masisisi kung pagpapantasyahan niya man ito. Lalaki lamang siya na may pangangailangan din at hindi niya na kaya pang makontrol ang kanyang damdamin. Pawis na pawis si Hubert habang ginagawa ang bagay na iyon sa kanyang sarili. Awang ang kanyang mga labi habang iniisip na ang bagay na talaga namang nagpapagana sa kanya at nagbibigay ng matinding kagustuhan na marating ang dulo. Pakiramdam niya ay totoong nangyayari ang mga bagay na ini-imagine niya sa kanyang isipan. Iniisip lang naman niya na katabi niya si Yoli habang patuloy na ginagawa nila ang bagay na iyon. Nakapikit ang mata ni Hubert habang nag-i-imagine. Nakikiliti siya at kinakapos na sa paghinga. Maging ang kanyang kamay na gumagawa ng milagro, bahagya na ring nangangalay, ngunit nagpatuloy siya sa ginagawa niya. Bahagya na rin siyang nakalikha ng ingay at masyado nang mainit ang paligid hanggang sa tuluyan ng kumawala ang matagal niya nang naipon sa kanyang puson. Nanginginig ang kanyang buong kalamnan sapagkat noon lamang nangyari sa kanya ang ganoong bagay. Pakiramdam tuloy niya, nagkasala siya ngunit isinawalang bahala na lamang niya iyon at nagpasya ng matulog. Sa kanyang pagtulog, hindi niya namalayan na siya ay nananaginip. Naroroon sila ni Yoli sa isang kubo kung saan napapalibutan ng malawak na palayan. Berdeng-berde ang paligid at napakatahimik ng lugar. Para bang sila lamang dalawa ang namumuhay doon na nagmistula silang mag-asawa. Nagluluto si Yoli habang siya naman nasa likuran nito habang nilalambing ang kanyang kapatid. Para bang totoong totoo na nahawakan niya si Yoli at sobrang sweet pa nila sa isa't isa. Gawa ng tahimik na lugar, bigla na lamang siyang nawala sa kanyang sarili at inangkin ang labi ni Yoli. Walang kapare sa sarap sa pakiramdam ang kanyang ginawa na halos hindi na matuloy pa ni Yoli ang pagluluto. Hanggang sa namalayan na lamang nila, na kapwa silang nasa sahig na gawa sa kawayan at pinagsasaluhan ng bawal na halik. Bawal man yun, ngunit masyado iyong nakakaadik. Gustong gusto niyang durugin ang kanyang kapatid sa kanyang panaginip na iyon. Gigil na gigil siya at nahihirapan siyang magpigil hanggang sa may nangyari na nga sa kanyang panaginip para iyong totoo at talaga namang hindi nakakasawa. At ang isiping ginagawa nila ang bagay na iyon ni Yoli ay mas nagagalak siya kahit pa sabihin isa lamang iyong panaginip. Ayaw niya na ang magising pa sa napakagandang tagpong yun.
Kung ng mga nakalipas na araw, inis na inis si Hubert, nagbago ang lahat ng yon simula nang halikan siya ni Yoli. Gabi-gabi niya na itong ini-imagine at talagang hindi siya nagsasawa. Nakikita niya na ang kagandahang taglay ni Yoli at talaga namang nakakatakam pala ang katawan nito. Hindi siya nagpapahalata sa kanilang ama kapag palihim niya itong tinitignan. Ayaw niyang sabihin ng kanyang ama na binabastos niya si Yoli. Paano ba naman kasi hindi niya mapigilan? Naiisip nga niya kung naisip din ba ni Yoli ang pakiramdam noong gabing hinalikan siya nito. Naisip niya kung bakit nito yun ginawa. Hindi kaya ini-imagine din siya nito kaya nito nagawa ang bagay na iyon. Batid niyang hindi na normal ang bagay na iyon na pumapasok sa kanyang isip. Pero wala naman siyang magagawa sapagkat kahit anong pilit niya sa sariling wag isipin si Yoli, ay ito at ito pa rin ang pumapasok sa kanyang isip. At kapag naiisip niya ito, palagi na lamang siyang nakakagawa ng milagro na nagdadala sa kanya sa dulo. Hanggang sa isang araw, naroon sila ni Yoli sa shop na binabantayan nila at madalang lamang ang mga customer na pumapasok. Araw kasi ng Lunes, kaya kaunti lamang ang tao. Wala silang ginawa ni Yoli kundi ang mag-scroll na lamang sa kanilang cellphone nang dumako ang kanyang paningin sa pwesto nito. Noon niya napansin na nakatitig na pala sa kanya si Yoli at nagtama ang mga mata nila. Hindi niya mapigil ang mapalunok sapagkat masyadong tahimik ang paligid, para bang may kung anong nag-uudyok sa kanya upang lapitan si Yoli. Nagpigil si Hubert na lapitan si Yoli, ngunit ito na mismo ang tumayo at tumungo sa gawin niya. Walang kahit na anong salitang lumalabas sa labi nito at ganoon din siya. Ngunit tila ba, iisa lamang ang laman ng kanilang isip na mga oras na yun hanggang sa tuluyan nang nakalapit si Yoli sa kanya. Nakaupo siya habang ito naman nakayuko sa kanya ng bahagya. Panay ang paglunok na ginagawa niya sapagkat nagiinit ng kanyang pakiramdam kakatitig kay Yoli. Tila ba may kung ano itong nais sabihin sa kanya. Bigla na lamang siyang napatayo, ngunit hindi naghihiwalay ang tingin nila ni Yoli. Ilang saglit pa, hinila siya nito sa kubling bahagi ng shop at walang ano-anong hinagilap ang kanyang mga labi. Sinasabi na nga ba niya at pinagnanasahan din siya ni Yoli. Kababoyan ang ginagawa nila, pero mapipigil ba niya ang sarili kung sobrang gusto ng kanyang katawan ang kanilang ginagawa? As long as walang nakakahuli sa kanilang halikan, hindi siya hihinto. Kaya naman gumanti siya ng halik kay Yoli. Walang kahit na sinong taong nandun, kaya malaya nilang nalalasap ni Yoli ang halik ng bawat isa.
Gigil na gigil si Hubert, kung kaya panaka-naka ay kanyang kinakagat ang labi ni Yoli. Malalambot ang mga iyon at talaga namang nakakadarang. Halos mawala na siya sa kanyang sarili, kaya naman hindi niya na malaman ang gagawin. Wala na siyang pakialam sa paligid, basta mangyari lamang ang ninanais ng kanyang katawan ng mga oras na iyon. Kusa naman siyang hinayaan ni Yoli at napapayakap pa ito sa kanya at nilalabanan ng kanilang mainit na halik na pinagsasaluhan. Kapwa na silang nadadarang, kaya naman hindi na talaga sila nakapagpigil. Gigil na gigil siya sa kung kaya, kaagad niyang sinunggaban muli si Yoli. Nang maramdaman nilang pareho na may pumasok na customer, sabay nilang binitiwan ang isa't isa. Lumabas siya sa kanyang pinagkukublihan nila at iniwan si Yoli doon. Nang makaalis ang customer, binalikan niya si Yoli sa kaninang pwesto nila at hindi pa rin pala ito nakakapag-ayos ng sarili. Lumapit siya rito at kaagad na sinabasib ito ng halik na sinuklian naman ito kaagad. Muling napukaw ang init sa kanyang buong katawan, kung kaya ay kusa nang naglakbay ang kanyang mga kamay. Bahagya namang nagpakawala ng isang mahinang ingay si Yoli na tanging silang dalawa lamang ang nakakarinig. Nagmamadali sila sa kanilang pagkilos, ngunit narinig nila na may pumasok na customer. Napakamot siya sa ulo sapagkat masyado siyang nabitin. Mabilis naman na nagkubli si Yoli habang siya nag-aayos ng kanyang sarili at lumabas upang i-entertain ang kanilang customer. Pilit niyang itinago ang panginginig ng kanyang kalamnan sapagkat nahihirapan siyang kontrolin ang kanyang sarili. Nagtagal pa roon ng ilang minuto ang customer bago ito lumabas. Sa kabila nun, hindi napawi ang kanyang nararamdaman, kung kaya kaagad siyang bumalik sa gawin ni Yoli nang matigil sapagkat muli na namang may pumasok na tatlo pang mga customer. Naiinis na siya, ngunit kailangan niyang pakitunguhan ng maganda ang kanilang customer para naman hindi malugi ang kanilang negosyo. Nagtagal ang tatlong customer ng limang minuto, kung kaya ay halos sasabog na sa inis si Hubert. Nang sa wakas ay lumabas na ang tatlong customer, kung kaya nagmamadali siyang bumalik sa pwesto ni Yoli. Mabilis ang kanyang bawat kilos at walang oras na pinalagpas ni hindi niya inisip na mali ang ginagawa nila. Hindi naman siguro niya masusolo ang kasalanan sapagkat kagustuhan din ni Yoli ang ginagawa nilang dalawa. Ilang saglit lamang, tuluyan na nga napag-isa ang kanilang mga katawan. Pakiramdam niya, kanyang narating ang langit sa labis na ligayang kanyang nararamdaman ng mga oras na iyon. Saglit siyang huminto. Nalaman niyang hindi pala siya ang nakauna kay Yoli. Wala na siyang pakialam pa sa bagay na iyon. Nakatuon lamang ang kanyang atensyon sa init na pakiramdam, lalo pa at talaga namang nasatisfied siya.
Dinamdam niya ang saya sa mga oras na yun. Dahan-dahan ngunit may diin ang kanyang bawat ginagawa. Halos mapugto ang hininga ni Yoli sa kanyang ginagawa at ganoon din naman siya. Napapalunok siya at halos tumulo ang kanyang laway dahil sa hatid ng ginagawa niya. Wala na siyang mahihiling pa sa mga oras na yun. Walang ibang nasa isip niya kundi marating ang walang kapares na dulo sapagkat anumang oras baka may pumasok na customer at siya ay mabitin lamang. Kapwa sila hinihingal ni Yoli at panaka-naka, napapasubsob siya sa likuran nito. Kailangan niyang huminto sapagkat nangangalay na siya. Nang bigla ngang may dumating na customer, bahagya pa silang nataranta at kaagad siyang nag-ayos ng kanyang sarili. Kung kailan malapit niya nang maabot ang dulo, ay tsaka pa may sumulpot. Pawis na pawis siyang lumabas sa kanilang pwesto at hinarap ang customer. Ilang minuto rin sila bago natapos at umalis na nga ang mga ito. Kailangan niyang matapos ang nasimulan nila ni Yoli, kaya naman agad siyang bumalik ron. Muli niyang pinag-isa ang kanilang mga katawan at muli niyang naramdaman ang init. Nagsimula siyang gumalaw ngunit sa pagkakataong yun, hindi na dahan-dahan, marahas ang kanyang bawat galaw sapagkat masyado na siyang nanggigigil. Ilang saglit pa, ramdam niya na ang nalalapit niyang pagdating sa dulo hanggang sa tuluyan na ngang kumawala ang bagay na kanina pa niya pinipigilan. Sabay nilang narating ni Yoli ang dulo. Hingal na hingal at sabay niyon ang pagpawi ng init ng kanyang nararamdaman. Umalis na siya sa tabi ni Yoli at inayos ang sarili. Bahagya rin siyang nagpunas ng pawis at nakita ni Yoli na nag-aayos na rin ang sarili. Napagod siya sa ginawa nila at nawala sa isip niya na malaking kasalanan ang ginawa nila. Bumalik sila sa kani-kanilang pwesto na para bang walang nangyari. Wala ring pag-uusap na naganap sa pagitan nila. Hanggang sa sumapit ang hapon at kailangan na nilang magsara. Sumabay sa kanya si Yoli at ganoon pa rin na hindi nila pinag-uusapan ang nangyari sa kanilang dalawa. Siguro katulad niya, sinunod lamang ni Yoli ang kagustuhan ng katawan nito na gawin ang bagay na yun. Kaya narating nila ang bahay na kapwa may ngiti sa mga labi. Walang kaalam-alam ang kanilang ama sa ginagawa nila at sabay pa rin silang kumain ng hapunan. Masayang nagkwento ang kanilang ama at sinabing bukas ay bibisita raw ito sa shop. Hindi naman sila sumagot at natural na yun. Isang beses sa isang linggo kasi kung bumisita ang kanilang ama sa shop. Nauna siyang natapos sa pagkain at nauna nang pumanhik sa kanyang silid. Napagod siya ng araw na yun kaya naman saglit siyang nagpahinga hanggang matunaw ang kanyang kinain at siya ay nakaligo na. Naalala niya ang nangyari.
Kusang gumuhit ang ngiti sa kanyang mga labi nang maalala ang kakaibang ligaya na pinalasap sa kanya ni Yoli. Sa naisip, bigla na naman tuloy siyang ginanahan. Pinilit niyang iwinawaksi sa isip ang mga nangyayari, ngunit sumisiksik lamang iyon sa malaking parte ng kanyang utak. Maya-maya pa, napagdesisyonan na niyang pumasok sa banyo at naligo. Nalamigan ang kanyang katawan at akala niya mapapawi na ng tuluyan ang init na napukaw ng alaala niya kay Yoli. Mas lalong nadagdagan ang kagustuhan niyang maangkin muli ito at pilit niyang ibinaling ang kanyang atensyon sa ibang bagay. Ngunit hindi talaga niya malimot-limot ang mga nangyari. Binuksan niya ang pinto at bahagyang sumilip sa labas. Nakita niyang naroon pa sa sala ang kanyang ama at nakikipagkwentuhan kay Yoli. Talagang malapit sa isa't isa ang dalawa. Napabuntong hininga siya, tsaka muling pumasok sa loob ng kanyang silid. Hindi siya mapakali, para bang gusto niyang hilahin papunta sa kung saan si Yoli para lamang mapawi ang init na kanyang nararamdaman. Panay ang hugot niya ng malalim na paghinga upang maibsan ang init. Hindi talaga iyon mapawi-pawi at talagang nadedemonyo ang kanyang isip. Ilang minuto pa, palakad-lakad pa rin siya sa loob ng kanyang silid. Panay rin ang ginagawa niyang pagsilip kung naroon pa ba sa sala ang kanyang ama at si Yoli. At sa kanyang pagsilip ay nakita niyang tumayo na ang kanyang ama at mukhang papasok na ito sa silid nito at balak na yatang matulog. Tumayo na rin si Yoli at pumanhik tsaka pumasok sa kwarto nito. May kung anong nag-udyok sa kanya na lumabas ng kanyang silid at sundan si Yoli sa kwarto nito. Hindi pa ito tuluyang nakakapasok, nauna na siyang pumasok sa silid nito, tsaka ito hinila papasok sa loob. Halata ang pagkagulat sa mukha ni Yoli, ngunit kaagad ding nakabawi. Nagmamadali ang kanyang bawat kilos nang halikan niya ito sa leeg hanggang sa mga labi nito. Napakapit naman ito sa kanyang batok at hinayaan siyang gawin ang bagay na alam niyang ikakasaya naman ito. Humantong sila sa kama at kaagad niya itong hinigaron. Mabilis niya itong hinalikan at sinuklian nito ang kanyang halik. Init na init na siya at alam niyang wala ng kahit na sino ang makakapagpigil sa ginagawa niya. Darang na darang na siya at gustong gusto niyang durugin sa halik ang babaeng ito. Napasabunot naman ito sa kanyang buhok at kusang umangat sa kama ang katawan nito, tanda ng kagustuhan nito sa kanyang ginagawa. Walang kapantay ang ligayang kanyang nararamdaman ng mga oras na yun, lalo na nang tuluyang mag-isa ang katawan nila ni Yoli. Muli niyang naramdaman ang init ng katawan nito at ang kiliting dulot ng ginagawa nila.
Hinuli niya ang nakatikom na mga labi nito at pinalalim ang kanilang halikan. Ninanamnam niya ang sayang kanyang nararamdaman at napapapikit ang kanyang mga mata. Halos mabulunan siya sa kanyang sariling laway sa init na kanyang nararamdaman. Batid niyang makakarating na rin si Yoli sa dulo. Bakit nga ba noon lamang niya natuklasan ang bagay na iyon? Pawis na pawis na siya, ngunit patuloy pa rin sa ginagawa niya. Hindi siya magsasawa sapagkat nararamdaman niya na ang nalalapit na pagdating niya sa dulo. Batid niyang ilang minuto na lamang ay tuluyan na siyang mararating ang dulo. Patindi ng patindi ang tensyon sa pagitan nila. Wala nang ibang laman ng kanilang isip kundi ang sabay nilang marating ang dulo. Kalaunay nangyari nga ang kanilang inaasahan. Napakagatlabi pa si Yoli at kitang-kita iyon ni Hubert. Bahagyaring nanginig ang katawan ni Yoli at sinabayan din niya ito. Walang katulad sa saya ang pareho nilang nalasap na dahilan kung bakit napasubsob siya sa balikat ng babae. Pareho silang hingal na hingal at hindi malaman ang kanilang gagawin. Lupaypay ang katawan ni Yoli hanggang sa nagawa na niyang umalis sa tabi nito. Walang imik siyang nahiga sa tabi nito at ganoon din naman ito. Pareho silang nakatitig sa kisame at iisang bagay lamang ang kanilang iniisip, ang nangyari sa kanila. Kinabukasan, kasalukuyan silang nasa shop ni Yoli. Wala pa ring pag-uusap na naganap sa pagitan nilang dalawa. Hindi nila pinag-uusapan ang mga nangyayari sa kanila sa mga nakalipas na gabi at araw. Para bang pareho lamang na nagkakaintindihan ang kanilang isip. Maulan ng araw na yun, mula umaga hanggang tanghali, napakalakas ng buhos na ulan. Panaka-naka lang ang customer, dala na rin siguro ng masamang panahon. Hindi maiwasan na may gawin na namang kababalaghan ng dalawa, lalo na at sila lamang dalawa ang tao sa shop ng araw na iyon. Ganoon nga ang nangyari. Solong-solo nila ang shop, kung kaya malaya nilang nagawa ang bagay na iyon. Halos walang pagsidla ng ligayang kanilang nararamdaman ng mga oras na iyon. Hindi nakakasawa ang ginagawa nila. Pakiramdam ni Hubert, habang patagal ng patagal, enjoy na enjoy siya. Hindi bali ng magkasala, ang importante, pareho nilang nai-enjoy ang isa't isa. At wala rin namang makakaalam ng nangyayari sa kanila, kundi silang dalawa lamang. Ginawa nila ang bagay na ikakasaya nilang dalawa. Pagod man, hindi nagsasawa at nais lamang na makarating sa dulo. Hindi na rin nila nagawang pigilan ang mga ingay na kusang kumakawala sa kanilang lalamunan. Batid naman kasi nila na walang kahit na sinong makakarinig sa kanila, lalo pat wala namang pumapasok na customer at napakalakas ng ulan. Ang ingay na nagmumula sa labi ni Yoli ay mas nakakadagdag ng excitement sa nararamdaman ni Hubert. Mas lalo siyang ginaganahan sa naririnig kung kaya ay kanya pang pinag-igihan.
Ilang minuto pa, tagumpay nilang narating ang dulo. Hapong-hapo siya at hindi muna nagawa ang gumalaw. Maya-maya pa, umalis siya sa likuran ni Yoli na bahagyang napasubsob sa sahig. Kay gandang pagmasdan ang napakagandang si Yoli. Hanggang sa naramdaman nila na may papasok, kung kaya ay dali-dali silang nag-ayos ng kanilang mga sarili. Nagulat pa sila nang makita ang kanilang ama na may daladalang payong. Muntikan na pala silang maabutan nito sa ginagawa nilang milagro. Kaagad itong dumiretso sa nagsisilbing silid ng shop kung saan doon ito palagi nagpapahinga. Hinayaan na lamang nila ito. Ilang minuto pa ang lumipas ay narinig nila ang biglaang pagsigaw ng kanilang ama. Patakbo naman nilang tinungo ang pwesto nito at inabutan itong nagpupuyo sa galit. Ngunit nang makita sila, nakita nila ang matinding pagpipigil ng matanda. Pakasalan mo si Yoli, Hubert! Biglang sigaw nito na kinagulat nilang pareho't pinagtaka. Nalaman pala nito ang kanilang ginagawa sapagkat ang laki nilang tanga at may nakakabit pala na C C T V sa loob ng shop at napanood ng kanilang ama ang ginagawa nila at kung bakit nais nitong pakasalan niya ang kanyang kapatid ay hindi naman pala nito tunay na anak si Yoli. Siya lang ang nag-iisang anak nito at si Yoli ay kinupkup lamang pala nito. Kaya pala halos isang taon lamang ang tanda niya kay Yoli. Ano bang gagawin niya? Napasubo siya sa kinilala niyang kapatid.